Oh!
Ay, imo si Milia, sa sina.
Shooter!
Dako pag ito niya.
Malaki na shooter, oh.
Ang laki.
Oh.
Oh.
Amo gina sa ginagabunggo sa tail ko.
Dalawa lang ganyan kalaki.
Ang tako. Mera pa dako.
Ay, ako to gani gabi, matukag.
Dire, dire.
Gabi yun, no? Gakwa na.
Na, ara.
Ay, dapat na may lalaki na yung makma niya.
Na. Oh, kabusong, oh.
Oh.
Gabusong pa.
No.
Ibutang ta to para mag buntis.
Buntis.
Makwanan, ma.
Ah, na laki.
Oh, oy.
Apa laki paro?
Dito.
Ha?
Dito.
Ito.
Dito yan.
Laki pa sa braso. <laughs> Laki ba par, mga par, laki pa sa braso ko.
So, good morning sa inyo mga par. At nangungumpay-ngumpay ako dito kanina. Dumating yung bayo ko. Tapos, doon may nag-harvest daw doon. Ang gagawin ko na lang mga par ay puntahan ko na lang doon. Meron silang nahuling malaking hito. Mamaya mga par, papakita ko sa inyo yung malaking hito. Marami pa laman. <laughs> Vlog natin. Tara, tara natin.
Lagi natin.
Oh. Marami pa laman yan?
Ha?
Wala pa laman? Oh, may dalag. Ay, puta, laki ah, mama. <laughs>
Laki na.
Ang laki ah.
Oh, paro.
Pakatibo niyan.
Laki na. Mga 5 kilo siguro.
Hindi lang. Ang laki ah. Makatibo yan, oh, mga katibo.
Ha?
Paano kayo makapagpa-picture dyan?
Ang?
Pa-picture.
Picture? Picture ka?
Kaya kayo buhatin.
Kaya ba natin? Maya, mag tayo na kayo manang edit. Ang picture tayo.
Tara, pa-picture tayo. Ang laki ah.
Ayun kaya. Laki oh. Laki pa sa braso. <laughs> Laki ba par, mga par, laki pa sa braso ko.
Ang laki ah, oh. Kulay ano na eh.
Isang ano, isang drum oh. Kasing haba ng drum.
Kulay brown.
Alam mga par, kasing haba ng drum. Okay. Doon mamaya, tingnan na tayo doon.
Picture tayo mamaya.
Doon kaya doon.
Dami pa.
Lalaki ng mga call ko yan, oh.
Oo.
Pwede ba tubuyin yan?
Sa iba, kinakain sa iba yan eh.
Oo.
Oo.
Ba't sa inyo doon hindi kinakain?
Sa amin hindi. Pero sa Taiwan kinakain. Kinakain nila ito.
Mga call.
Oo. Ito pa isa oh.
Ako na, oo.
Ang laki oh.
Hmm.
Ano yung hito rin?
Ito din.
Mamaya, marami yan. Barko.
Malaki ah.
Pangalan ng ma...
Si Mayumi yan.
Yung hito.
May
Oo.
Ah, Mayumi.
pangalan yan. Oh.
Wala na pares na?
Why, isa lang.
Ilang buwan na ho yun? Ilang buwan na?
Higit na isang taon.
Ah, isang taon no. Laki no. Ang laki ah.
Kasi yung mga kasama niya dati dito, siya yung naiwan, nilipat ko yung.
Nakakita ko ng ganyan kaya lang sa mga video-video lang din. Pero sa personal, first time ko makakita. Siguro pa, laki eh.
Sige, picture mo mamaya dyan kay Mayumi.
Si Mayumi pala yan. <coughs> Ang dami pa oh, ano, hito.
Yung minsan nung nakita ko naman doon sa ano, kasama ko kuya.
Hmm.
Kay Sir Sarabia. Mga ganito lang kalaki, breeder ya.
Breeder.
Oh, kaso yung paglalaki, patay talaga eh. Kinukuha yung utak.
Oh. Oh.
Wala. Bye. No. Vlog kami now. Mayari. Yan eh. Ayan na. Ang sarap mo. Bilis. Bilis. Yan.
Wala.
Naglabas si Mayumi. Mayumi. Ayan. Si Mayumi.
Sabi ko, nagbalik ko sa ano,
Nakalabas pala si Mayumi. Ay, kaya ganyan mo kaya?
Ano? Picture ko lang.
Mamaya. Ah. Sandra mo.
Masakit?
Si Mayumi yan, mga par. Ah, picture kaya?
Kaya. Kaya, picture ko lang isa pa dito.
Hmm. Ah, sige.
Isa lang. Hindi kayo makatibo yan?
Ha?
Walang tibo?
Wala, may tibo. Wala, may tibo yan.
Saan ang hawak ito? Dito sa ulo.
Oo.
Sasaktan si Mayumi.
Sakto si Mayumi. Ganyan mo kaya?
Yakte, yakte.
Hindi kaya?
Ayan. May ipin ba to?
Meron. May ipin yan.
Madulas eh.
Batay mo, batay mo! Yun! Yan! Oh.
Oh.
Yan, sige!
Ah.
Yun!
<laughs> Okay na yan.
Okay na. Okay na.
Okay na. Ay. <laughs>
Okay na.
Ah! Nga, laki!
Oh, oy!
Kaparo, laki paro.
Dito.
Ha?
Dito.
Ito.
Dito yan.
Ayan. Mansero. Dagko. Lagay mo muna, kuya.
Ano na?
Ah, lagay na lang.
Lagay mo dyan.
Ayan pa, kuya.
takbo pala, no?
Oo.
Ah, ano pala na?
Ayan siya. Yan.
Eh, pasa ka ng ano, tubig. Ayan, ayan, ayan siya kuya, malaki yan. Malaki, ayan, ayan siya. Huwag mo na, konti lang. Huwag mo na. Ayan siya, ayan siya, ayan siya. Ayan, ayan, ayan. Ito, ito, ito. Konti, ito, hinahin mo lang. Ayan.
Take
Yan, very good. Dalawa.
Ay.
Marunong ka na.
No.
Marunong na.
No. Ah, hindi pala dapat ilalim, no?
Oo. Ano mo lang?
Babaw lang.
O, sabaw lang.
Sabi dito.
Sa ibabaw lang. Ganyan mo lang. Iba yung tilapia, ang pag ano ng tilapia kaysa sa ano. Ayan, sarap mo. Ito, ito na, ito na, ito na. Ayan na, ayan na. Palabasan mo muna. Ito, ito, ito. Ganun dito. Ayan. Yan.
Huli na.
Galing ka na. Magaling na. Kuya, kuya, punta yan dito. Ayan sa likod mo, laki yan, malaki. Ayan na, sa harap mo na. Ayan na. Yan. <laughs>
Mamaya na, tignan natin.
Ah, hindi ka no. Ayan. Okay. Dalawa. Dalawa.
Ah, video din kita.
Sige na, okay na. Oh, mga paro, mga igi. Ito igi.
Huwag mo pupunta dyan, dito lang, dito lang.
Yan. Tapos ito yung kuhol.
Mag ano yung lakad
Anong masarap na luto to par?
Gabi. Galupong sa
Gabi? Ginataan?
Ginataan.
Dami din igi. Pwede na, oh, laki na. Oh. Ah, patay, maraming patay.
Hindi mo naman sa
Smooth.
Utaw lang ka, ha?
Somebody. No. <laughs> Ang puputi ng hito.
Pugyan na ka. Da. Kasi pugyan na motor. Para hindi makano.
Dali lang, dali lang, dali lang. Ay may...
Tingnan natin kung ilan na. Oo. Oh, malaki ah. Oh.
Wala pa hawak.
May tipo?
Ah.
Yeah, let's go.
Ay, lapaw! Tago sa dilim.
Easy.
Easy catch. Easy catch, easy catch. Ayan now. Easy catch yo. Ayan, laki isa. Ako kuya.
Basta may nagsulod ng pantat.
Yeah. Ayos mo.
Par. Araw. Oh, parang ako mga par. Sanay na to, par.
Ayan, yan ang tamang paghawak para hindi matibo.
Oh. Oh, yan. Yan. Sige.
Ito, ganyan na yung ito.
Ito ah. Ang laki oh. Nakabati mo nga. Parang busog, buntis ah.
Buntis.
Ah. Ang laki ah. <laughs> Sumunod kay Mayumi na.
Oh, eh, off ganyan na si Naomi.
Laki eh.
Okay.
Okay.
Oops. Ay, malaki pa sa braso. Hmm?
Wow, laki. Huli ni Tatang. Ayos. Wow.
Umot lang ya, wala na sa sangkwan.
Hawak-hawak lang yan.
Hawak na yan.
Kapala.
Kapa lang. Peg!
Yan.
Ito na ta. Ya, ya.
Kaya.
Kuya.
Ay, vlog. Ayan mo. <laughs>
Apply kuya. Na nong, dakap na nga.
Tara, dito na. Dito na pa.
Oh. Ano?
Dito na.
Ang iyab lang ulo no.
Oo.
Sana sa?
No.
Dako daw na nakadako sa tas mo
Ayun na. Ayun na pa. Andun na sa dulo.
Sana sa? Ayun na siya.
Nasa dulo yun. Oh.
Ito na, ito.
Ayan na. Aha.
Ay, bato.
Ah, huli.
Alas na.
Wala na edad, pero pang zero war nagkakagulo.
Huli malaki.
Ari pagi do.
Kuda ko gini kayo. Nada mo siya kadag ko tungapon.
Ah.
Oo. No.
Dapat yan sa isip.
Ah, pwede na to sa pista gyud.
Ay, di ko gawa.
Naka-picture tagalisin na daw kay may-ari di ka.
Napunta pa sa picture eh.
Para madala man ta to sa
<coughs>
viewers niya.
Nagpakuha pa eh.
Oh, si Jaro, dala na si Jaro sa mga.
Ah, may picture na na si Edgar nga gauyap sa
Dapat kaon lang tayo baka.
Ano ba ito? Ay, sila tagpo.
Laglag niya, masibit, manatibo ka, no?
Andas ni Blau.
Tulo ka vlogger.
Lang na tatlo.
Wala man na dalit, gar.
So, yung mga Eh, tao.
Ay, ay.
Ato pa oh.
Are, teacher mo, dagko ka kulo.
Dagko-dagko gani. Pwede madubo mo.
Apa oh?
Dami naman ang lap mo, abi, oh.
Tagay pa ano nila pero
Ito ang pina-vlog ni Tek ng tilapia sa kung ano naman.
Pantat.
<laughs>
Hito na mahito.
Pantat ako pa.
Ha?
Pao na yun?
Damo guro dito pa si Dira Adam, oh.
Ang ano?
Damo lamon.
Babaw ang dagot ng sulod.
Ah, babaw ba si Mer? Si Dame.
Hmm.
Bubuan na yung tubig.
Tanda ba na? Lubong dayon kag.
Araw, no, ito pa oh.
Yan pa, yan pa, yan. Malaki yan, yan.
No, no, no.
Ano na?
Oh, yan, yan. Baka mo.
Buho ka na eh.
Ha?
Huli.
Na, ra na.
Uli.
Oh, nakabawas pa.
Hindi na. Lusot na.
Sa akon.
Ayan na, doon na pa. Yan, yan na pa. Ay, ito pala, meron pa dito.
Naku pa, oh.
Sabi mo sa akon, hindi. Kung saan ka
Iwat, iwat na guro.
Oh, pala.
tidakpan, ikaw pa.
First na.
Tatlo ka bilog ka ga, pan. Oh, dako-dako niya. Ang laki.
Ito paras na, guro sa isa na, oh.
Laki. Hindi, dako-dako ito yan, oh.
Oh!
Oh, dako pagid. Ay, imo si Milya, sa sina.
Shooter!
Dako pagid niya.
Ang laki ng shooter, oh.
Amo ginaguro na
Ang laki.
Ah.
Oh.
amo gina sa ginagabungko sa tail ko.
Dalawa lang ganyan kalaki.
Ang tako. Meron pa dako.
Ay, ako to gani gabi, ot matukag.
Dire, dire.
Gabi yun daw, gakwa na.
Na, ara.
Ay, dapat na may lalaki na yung makma niya.
Na
Ato laki sila yung
oh, gabusong, oh.
Oh.
Gabusong pa.
No.
Ibutang ka to para magano.
Buntis.
Buntis.
Makuanan, mabuka na daw.
Ay, mayo lang ko na.
Ay, hindi pala sa mabuo. Dapat ba ako?
Oo, gani kay lalaki na dapat na maano siya yan.
Ah, may kakambal na siya. May isang ganyan kalaki na.
Hindi ah. Natural ano niya.
Huh?
Eh, dapat may laki gigagani nga naka-intercourse siya. Kaya nga, kung to wala man siguro to, tanda mo biyod.
Ano kinakanya na diya?
Ay, may atin
Dalawa na.
Eh, ano niya? Posible niya nga ano.
Ihaw ko kayo na mo damo, buot, biyod, biyod.
Ah, kanugon eh.
Oo, ba?
Ang damo to kagang gimpang asa-asa ko ha?
O gani, kanugon eh.
Oo. Ay, dapat
Yan na, aking rescue.
Okay, rescuer oh.
Yan, may rescue. Battery. Dala mo battery.
Are ko mga
Ha?
Okay.
Hambal ko gabi si mo.
Gani, sabot man.
Simulan din mo, siling ko daw.
Adlaw ka ginadula na to, hindi mo mangita.
Hindi, tumaw ka.
Na, ano ka lagi jaway, lagi di ka pato.
Hindi, tumaw ka siguro mo.
Hey! Wala.
Dula.
Ito, ito yung lalaki.
Malangoy ka?
Nga.
Baon mo ang kuwan dyan, kabuso na.
Ito mo. Oh?
Testingan ta kay
Ay, aba, puro usog.
Ami, gusto mo makita mas malaki niyan?
Saan?
Andun. Ito mo.
Hala.
Tara, dali. Tingnan natin ang reaction mo. <laughs> Malaki na to, di ba?
Sinapala na katuig nang.
Oo.
Pala na katuig.
Anong pa lang ni?
Wala pa ah. Wala pa lang
Tatlo.
Oh. Dali na, Mick.
kabulan.
Si Michael dira lang, Michael dira ka lang.
Mike, diyan ka muna, diyan ka muna. Diyan sa kulay blue na drum.
<gasps> Oh my God! My grabe, no?
<laughs> Ang laki na.
Nakuha ka mo na yan?
Oo, kanina.
Nakuha mo na?
Oo.
Grabe.
Hmm? Ang laki niyan. Ito mo yung kamay ko, oh. Oo.
Grabe, oh. Okay. Nakuha ka mo na yan?
Oo.
Nakapapicture ka na?
Oo.
Grabe.
Ang laki niya, oh.
Ano yan nakatawag na? Naano ka na?
Ulo pa lang, oh.
Pangalanan.
Damo pa man gali.
Ha? Damo ba?
Battery ka, dala mo.
Oo.
Ilang battery yan? Ah, isa lang.
Isa.
Dali na, ubog ka na dito na.
Grabe.
Gina!
May ganyan na mo, magbaha, di ba yung guluha na?
Hindi may lambat palibot.
Pero kita ko puto yala pantat sa may ubos eh.
Ay, kamakuha na kay dito na bang diretso?
Dito sa may
Yung kumpay ko, nandoon pa, oh.
Nag, ano gani, abi, na mo nakagwa na si Mayumi, pero wala na.
dito sa ubos gate. Buko ka ng body, may gani kay kuan, kay Sinoming.
Mayumi. Ay, mabaligya ko pa si Mayumi.
Andre pa no may
Ano ka ko?
Wala na sa nagwa.
Yung bibing.
Tawgon, kulang na kaya
Oo.
Kaya, as in, naubot na sa'yo.
nagwa.
Ako nagluluwa pero bulas na kapalayo yung pang balik ko sila.
Nagbuhi siya na.
Dira mo lang simot mo na yun.
Oo, damo ko, damo ko.
Harvest, dali na mo. Ay, ma-open, dali.